Kung usapang pasyalan at turismo, hindi papahuli ang lungsod ng Baguio.
Wish po nila talaga na makapunta po talaga dito. Bali po yung anak ko po nag-birthday po kahapon. Gusto po talaga nila makapag-bike dito.
Pero kaakibat nito ang walang katapusang mabigat na daloy ng trapiko sa mga lansangan ng lungsod. Para masolusyonan ito, isang ideya ang pinalutang ng Metro Pacific Tollways Corporation. Ito ay sa paniningil ng 250 pesos na congestion fee para sa mga motoristang papasok sa Central Business District, bagay na ikinainis at hindi praktikal para sa ilan.
Eh, bihira lang kami pumasok dito eh. Saan ba mapapunta ito 250? Baka sa maganda sa ako naman eh. Pagtulong pwede.
Part of that will be for the city, revenue ng city, and part of that also would be used to pay as revenue of the proponent. Kasi 3.1 billion nga tong project na to, implementable for the next 3 years.
Pero maliban dito, malaking problema rin sa lungsod ang kakulangan ng mga parking spaces na siya rin umanong nagiging rason ng pagbigat ng daloy ng trapiko sa lungsod.
Nagkakaroon ng problema, these thousands of vehicles need to park. They have to park pa kasi bababa sila, maglilibot yan, hindi naman dadaan lang sa Burnham Park tapos na uwi na ng Manila.
Isa sa mga proyektong naisip para rito ang pagtatayo ng parking building sa bakanteng lote ng Manuel L. Quezon Elementary School.
Matagal na kasi itong area na to na open field. Kaya ang stand talaga ng mga parents, matagal na, no talaga kami rito. Against kami talaga rito.
That is a government land, but it is indicated in the declaration that it is for educational purposes. Oh, the eighth building, ay the eighth floor building is that would be, will that serve as an educational purposes for our learners in Quezon Elementary School.
Matapos ang konsultasyon, napagdesisyonang hindi na ito itutuloy. Pero kung hindi mababawasan ang bilang ng mga sasakyang pumapasok sa lungsod, paano kaya kung ilipat na lang sa ibang lugar ang volume ng mga sasakyan? Isa yan sa mga ideya ng planong Baguio Integrated Terminal. Dito, hindi na raw kinakailangan pumasok sa Central Business District ang mga bus at iba pang pampasaherong sasakyan. Samantala, naging usap-usapan rin ang ordinansang magpapatupad ng coding exemption para sa mga senior citizen sa lungsod ng Baguio. Nang maipasa ito sa konseho, vineto ito ni Mayor Benjamin Magalong at sinabing kailangan muna itong pag-aralan. Pero sa isinagawang trial, nakitang hindi na ito praktikal.
Ayun nga, meron din na mga senior citizens from other region ay mga bisita na gustong mag-avail, no? I mean, gustong ma-exempt din po dun sa traffic exemptions.
Kaya hindi natin talaga pinirma kagad yung ordinansa. Kasi nga, it was not based on data. Kailangan talaga kasi yung mga decisions should be based on data and empirical data.
Kaugnay nito, plano ring magdagdag ng pamahalaan ng mga karagdagang parking spaces, lalo na tuwing holiday season.
Yung move natin na to request yung Other schools nga na actually ngayon pa lang kasi matatapos yung school ng City High and yung Quezon Elementary, and we are trying to request ulit yung available parking areas nila para magamit din ng public as alternate parking areas dahil nga nakikita natin na kulang yung available parking spaces dito sa Central Business District.
Sa dami ng mga sasakyang naglalabas-masok sa lungsod, malaking hamon para sa susunod na administrasyon na mabigyang solusyon ang mabigat na daloy ng trapiko sa Baguio City. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.